Mga bagong aalagaan ko pong saging mga kagarden. Uh, bali ito po yung variety ng Senyorita. Ang bunga po nito ay maliliit lang na maiksi, pero uh, napakatamis din po nito, parang lakatan. Bali uh, may tanim na rin po ako da na ganito dati, kaya lang uh, namatay nung summer kasi ang gusto niya yung nadidiligan din. Kaya nag-acquire po ako ulit ng itatanim. Bali ito po ay uh, suhi na maliliit. Tapos bubuhayin ko po muna bago ko sila itanim. Uh, ilalagay ko po muna sila sa itim na plastic. Tapos sa pagsapit na po ng uh, yung tag-ulan, kasi hindi na po advisable magtanim ngayon dahil parating na po yung summer sa susunod na mga buwan. Kaya matutuyo po sila, kaya mas maganda po yung sa umpisa ng uh, tag-ulan para mabilis po silang lumaki at uh, bumulas. Bali isa-isa ko po silang itra-transplant saka uh, iko-condition. Uh, dyan po muna sila mga kagarden hanggang sa pagdating ng buwan ng Mayo, kasi yun po ang magandang uh, pagtatanim ng saging. Parating po yung tag-ulan, kasi pag ngayon po madali pong matuyo po yung lupa, saka madali din po silang uh, <clears throat> mamatay dahil uh, pag dinirekta po yan na ganyan po, wala po pa po silang bagong ugat, mamamatay po sila, matutusta sila sa init ng araw. Kaya hanggang dumating po ang tag-ulan, uh, dyan po muna sila para yung uh, kanilang pinaka puno ay magkaroon po ulit ng bagong ugat. Iko-condition po muna sila hanggang sa muling magkadahon po sila. Napakagandang variety din po ito mga kagarden dahil sobrang tamis po niya, para siyang lakatan. Uh, kaya lang medyo maliliit lang po yung bunga. Hanggang sa muling video po ulit mga kagarden. Uh, sana po suportahan niyo po yung aking YouTube channel. Uh, subscribe, uh, comment and likes po. Uh, hanggang sa muling video po mga kagarden. Maraming salamat.